May problema ka ba at kailangan mo ng pera? Tutulungan kita. Bibigyan kita ng lucky numbers na pwede mong tayaan sa STL, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng, mga kalaki. Ang kailangan ko lang, ang birth month mo. Babasahin ko ang birth month mo at birth year mo, babasahin ko. Tapos bibigyan kita kung anong mga digit ang gusto mo. Kung 2 digit, 3 digit, 4 digit, 6 digit, ibibigay ko sa iyo ngayong gabi. Subukan mo ang lucky numbers namin. Maraming sinuswerte dito. Maraming nananalo, nakapost yan sa Facebook araw-araw. Meron din namang hindi. Hindi tayo nagsisinungaling. Kasi nakadepende po ang ating mga lucky numbers sa birth month at birth year nyo. Kaya hinihingi ko po yan, mga kalaki. At aalagaan nyo po ng 3 days ang ating mga lucky numbers. Kaya kung ako sa'yo, sa tagal mong tumataya, sa tagal mong lumalaban dyan sa mga lucky numbers na yan, kung hindi mo pa nasusubukan ang lucky numbers namin, baka dito swertehin ka. Pag dumaan to sa vlog, sa ano mo, sa page mo, mag-follow ka lang sa akin at mag-comment ka at mag-share ka ng videos namin at humingi ka ng lucky numbers, re-replyan agad kita. Ako po, nagre-reply po ako. Basta willing kang magantay, okay? Dito po sa vlog namin, suswertehin tayong lahat. Basta po, maniwala ka lang. Naniniwala ka ba na kaya kitang bigyan ng lucky numbers ngayong gabi? Kung naniniwala ka, magkakaroon ka ng lucky numbers ngayong gabi. At aalagaan nyo po ng 3 days. Ito po ay lucky numbers natin ni Lola Carmen na sinusumada ko na galing po sa libro niya. Okay? Lahat po tayo gusto kong mapanalo kayo. Umpisa na natin.